Paano ba maglagay ng coin sa diamond para makapaglaro tayo ng games dito kay Poppo? So tara, sundan natin itong ituturo ko ngayon.
Ito yung apps natin. Punta tayo sa games. Pindutin natin yan. Wait natin. Yan. At makikita natin yung exchange. Yan. Pindutin natin exchange. Meron dito ten percent, fifty percent at one hundred percent. ten percent lang yung pinindot ko para hin-, ilagay dito sa diamond at para makapaglaro na tayo ng games. Ito, yan. So, itry natin maglaro ng games ngayon. So, ito yung gusto kong games, yung lucky number. Yan. Meron ditong number na S B E O. Yan. Try natin pindutin ang letter B tsaka E. Yan, B, E. Yan. Yan ang tatayaan ko ngayon. Yan, may makikita tayo dito na negative at positive. Yung negative, yan yung gusto, kung gusto natin bawasan yung taya natin. At kung gusto naman natin dagdagan yung ating taya natin, yung positive ang ating pipindutin. Yan. Wait natin kung anong lalabas ngayon dito. So, itong number na to, S B E O, pwede mo kang, pwede kang tumaya ng letter S E or B O or B E. Yan ang ating pagpipilian. Yan. Kapag mataas ang number na lumabas, ito ay B O. Yan. Or kapag nasa middle lang ang lumabas, yun ay B E. Kapag naman mababa yung num-, numerong lalabas, either is S E or S O ang lalabas. Ganun lang kasimple ang maglaro ng lucky number. Yan. Try ko uli maglaro kasi natalo ako. Yan. Press lang natin yung bet, tapos i-okay natin. Yan. Hintayin lang natin kung anong number ang lalabas dito. Kapag naglalaro tayo ng games, kailangan maging moderate lang tayo kasi sayang yung coins natin. Kasi yung coins pwede nating i-trade ito para maging points at maging pera. So, meron tayong tinatawag na reseller na pwede natin pagbilihan ng coins o kaya mag-G Y C tayo, fireworks o kaya sa inbox para makakolekt tayo ng coins. Ngayon, seven five zero itong lumabas. Medyo talo yata tayo. Ayan, S E ang lumabas.
Ganun lang kasimple ang maglaro ng lucky number dito kay Poppo at maglagay ng coins sa diamond para makapag-umpisa tayo maglaro ng games. Kailangan meron tayong coins. So sana po magustuhan ninyo itong video ko at pa-subscribe na lang and share. Thank you so much!